Kahulugan ng baby oil sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa baby oil ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa kaginhawaan o upang aliwin ang sarili. Sinasagisag nila ang pangangailangan para sa paglilinis o paglilinis. Dahil ang baby oil ay mabuti para sa moisturizing at paglambot ng balat. Gayun din, ipinapahiwatig nila ang pagnanais para sa kabataan o kawalang kasalanan. Samantalang ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na dapat kang maging mas flexible at adaptable sa iyong diskarte sa buhay. Ang baby oil ay madalas na nauugnay sa mga sanggol, kaya ang panaginip ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa isang bata o sa iyong maternal or paten- paternal instinct. Ang panaginip tungkol sa baby oil ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Gayunpaman, mayroong ilang pang-araw-araw na bagay na dapat isaalang-alang. Una, ang pag-aalaga at pag-aalaga. Ang baby oil ay kapaki-pakinabang upang aliwin at moisturizing ang pinong balat. Kaya ang panaginip tungkol dito ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa pag-aalaga at pag-aalaga sa sarili. Maaaring nakakaramdam ka ng kahinaan o nangangailangan ng ginhawa. Pangalawa, mga alaala ng pagkabata. Ang baby oil ay karaniwan na uugnay sa mga sanggol at maliit na bata. Ang panaginip tungkol dito ay maaaring magdala ng mga alaala ng iyong pagkabata o isang pagnanais na bumalik sa isang mas simpleng panahon na ang buhay ay hindi gaanong komplikado. Pangatlo, madulas na mga sitwasyon. Ang baby oil ay madulas at madulas na maaaring isang metapora para sa pag-navigate sa isang nakakalito o mapaghamong sitwasyon sa iyong paggising. Maaaring kailanganin mong maglakad ng maingat o maging maingat sa iyong pakikitungo sa iba upang maiwasan ang pagkadulas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng baby oil. Kung nanaginip kang makakita ng baby oil, ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa pagiging simple o kadalisayan. Ang langis ng sanggol ay madalas na nauugnay sa kawalang kasalanan at kahinahunan, kaya ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa kalmado at katahimikan sa gitna ng kaguluhan ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng baby oil. Ang mga panaginip tungkol sa baby oil ay nagmumungkahi ng pagnanais para sa pag-aalaga at pag-aalaga sa sarili o sa iba. Sinasagisag nito ang paparating na bagong kabanata sa buhay tulad ng bagong relasyon, trabaho o maging pagiging magulang.
Samantalang kung nanaginip kang bumili ng baby oil para sa ibang tao, ito ay nagpapakita ng iyong pagmamalasakit para sa taong iyon. Maaari mong subukang tulungan sila sa anumang paraan o pakiramdam na responsable para sa kanilang kaligayahan. Maaari rin ito magpahiwatig ng iyong pagnanais na magkaroon ng anak o magsimula ng isang pamilya. Sa kabilang banda, kung nanaginip kang bumili ng baby oil para sa iyong sarili, ipinapakita nito ang iyong pangangailangan para sa pangangalaga sa sarili at pagpapalayaw. Maaaring nakaramdam ka ng pagod sa mga responsibilidad at kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili upang makapag-recharge at makapagpahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa natapong baby oil. Ang panaginip ng natapong baby oil ay nagpapahiwatig ng pagkawala ng kontrol o pakiramdam ng kalat. Pakiramdam mo ay nawawala ang mga bagay sa iyong pagkakahawak o kailangan mong linisin ang isang sitwasyon na hindi na nakontrol. Ang simbolo na ito ay nagpapaalala sa atin na tanggapin ang responsibilidad para sa ating mga aksyon at gawing tama ang mga bagay. Ito rin ay isang senyales na dapat nating pakawalan ang sama ng loob o negatibong damdamin sa iba at sumulong ng may pagpapatawad at pagtanggap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uminom ng baby oil. Kung nanaginip kang uminom ng baby oil, nangangahulugan ito ng pangangailangan para sa pagpapakain o pangangalaga. Pakiramdam mo ay nauubos o kulang sa ilang paraan at hinihimok ka ng iyong hindi malay na alagaan ang iyong sarili. Ang panaginip na ito ay sumasagisag din sa isang pagnanais na bumalik sa isang mas inosenteng panahon sa iyong buhay, kung saan ikaw ay inalagaan ng iba nang hindi na kailangan mag-alala tungkol sa mga responsibilidad. Ito ay isang paalala na unahin ang pangangalaga sa sarili at magpahinga mula sa mga stress ng pang-araw-araw na buhay. Sa kabilang banda, ito ay nagmumungkahi ng isang pangangailangan para sa pansin o pagpapatunay. Dahil ang isang marahas at hindi pangkaraniwang aksyon ay tiyak na makakaakit ng pansin. Ano man ang interpretasyon, ang pagbibigay pansin sa iyong mga panaginip at ang mga mensaheng hawak nila para sa iyo ay mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumamit ng baby oil para sa buhok. Kung nanaginip kang gumamit ng baby oil para sa iyong buhok, nagmumungkahi ito ng pangangailangan para sa tiwala sa sarili o personal na pag-aayos. Maaari ka makaramdam ng insecure o hindi sigurado sa iyong sarili at hinihimok ka ng panaginip na ito na gumawa ng mga hakbang upang palakasin ang iyong pagpapahalaga sa sarili.
Samantalang ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa pagkamalikhain o eksperimento upang lumikha ng mga natatanging hairstyle. Maaaring na-stuck ka sa gulo at kailangan mong ayusin ang mga bagay-bagay. Subukang maghanap ng bagong aktibidad na palagi kang interesado ngunit wala ka pang oras o lakas ng loob na ituloy. O oras na para baguhin ang iyong pang-araw-araw na gawain at subukan ng bago at kapanapanabik. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lagyan ng baby oil ang isang sanggol. Kung nanaginip kang lagyan ng baby oil ang isang sanggol, nangangahulugan ito ng pangangailangan para sa pag-aalaga o pangangalaga. Maaaring nakakaramdam ka ng maternal o paternal instinct o marahil ay nasa posisyon ka kung saan kailangan mong pangalagaan ng iba. Ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa isang pagnanais na kumonekta sa iyong panloob na anak at yakapin ang kawalang kasalanan at pagiging simple ng buhay. Ang mga sanggol ay madalas na nauugnay sa mga katangiang ito at ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na muling kumonekta sa iyong pakiramdam ng pagkamangha at pagkamausisa. Ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa kawalang kasalanan o kadalisayan sa iyong buhay. Sinasabi sa iyo ng panaginip na bitawan ang mga nakakapinsalang kaisipan o damdamin at yakapin ang isang positibong pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumamit ng baby oil para sa paglilinis na bahagi ng iyong katawan. Kung nanaginip kang gumamit ng baby oil para linisin ang iyong mga bahagi ng katawan, nangangahulugan ito ng pangangailangan para sa pangangalaga sa sarili o pagpapalayaw. Maaari kang makaramdam ng pagkabalisa o pagkabalisa. Hinihimok ka ng panaginip na ito na maglaan ng oras. Ang pangangalaga sa iyong kalusugan, pangkaisipan ay mahalaga. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na unahin ang pangangalaga sa sarili. Gayunpaman, mahalaga din na matiyak na mga pisikal na pakikipag-ugnayan ay pinagkasunduan at magalang. Unahin ang iyong kaligtasan sa lahat ng sitwasyon at huwag mag-atubiling humingi ng suporta o patnubay kung kinakailangan.